Umilag ang Department of Foreign Affairs sa pagkakamali ng ladlad ng watawat ng Pilipinas sa isang mahalagang yugto ng ASEAN Summit. Ito ay nang mabaligtad ang kulay ng Philippine flag sa bilateral meeting nina Pangulong Bongbong Marcos at Canadian Prime Minister Justin Trudeau sa sidelines ng 43rd meetings ng Southeast Asian leaders sa Jakarta, Indonesia. Kapuna-puna kasing pula ang nasa ibabaw ng bandila ng bansa sa likod ng dalawang pinuno na indikasyong nasa gera ang Pilipinas. Pero tinawag itong honest mistake ng DFA kasabay ng pag-absuelto sa mga protocol officers ng gobyerno. Ayon kay Undersecretary Maria Teresa Lazaro, walang kinalaman ng protocol sa set-up na isang blunder sa gitna ng napakahalagang diplomatic event. Bagamat hindi na pinalawak pa, napag-alaman ng DZRH News sa isang source sa Presidential Communications Office na host country lamang ang siyang pumapapel sa holding area kung saan nagpulong sina Marcos Jr. at Trudeau. Samantala, kapansin-pansin ding walang counterpart sina House Speaker Martin Romualdez at iba pang opisyal na dala ni PBBM sa bilateral meeting kasama ang Canada. Sa ibang bahagi ng ASEAN Summit, nagkaroon na rin ng tsansa sina Marcos Jr. at United States Vice President Kamala Harris na makapaghuntahan sa isang pull-aside meeting. Kabilang sa mga natalakay ng dalawang lider ayon sa US mismo ay ang South China Sea, kung saan napagkasunduan ang umano'y review sa bilateral maritime cooperation ng Maynila at ng Washington. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, mula rito sa Jakarta, Indonesia, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.